Mong busy? Hindi ho yung busy na maraming pinagkakaabalahan. <laughs>
<laughs> Mali ang ano.
Ang senador na, eto na,
Sino?
nag-amyenda sa Juvenile Justice and Welfare Act of two thousand six.
Okay.
Nako, ito yung Republic Act number nine three four four. Ito ho ay nasa website pa ng Senate of the Philippines at ang press release, o oh, nabalikan ko pa to ha, ay may petsang January twenty-eight, twenty thirteen.
Balikan, galing mo ah. Mm.
Ito, hindi ko na patatagalin pa. Babanggitin ko ang unang talata hanggang pangalawang talata.
Mm.
Mga brother, mga sister.
Sige.
The Senate today approved on final reading a bill amending Republic Act nine three four four, otherwise known as the Juvenile Justice and Welfare Act of two thousand six, in order to improve its implementation.
Mm. Mm-hmm.
Eto na. Senator uh, Senator Kiko Pangilinan, co-sponsor of Senate Bill number three three two four under Committee Report number four sixty-three, said Republic Act nine three four four aims to protect the welfare of the children in conflict with the law, majority of whom are guilty of petty crimes such as petty theft, vagrancy, and uh, sniffing glue.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun.
So, mula fifteen anyos pababa.
Yun pa lang yung binanggit ko.
Mula fifteen anyos pababa.
Ah, hindi natin hindi natin masabi yan kung ano yung, kasi yung yung nandun sa Senate ay yung version pa lang ng Senate, ano.
Mm. Oo. Iyan naman daw kasi ay para, alam mo yon, hindi agad ma, ah, tawag dito, hindi agad ah, makulong, kumbaga dapat ah, maturuan ng ah, reha- rehabilitate at hindi maparusahan agad, di ba?
Oo. Pero sa bagay na ito, bilang isang major sponsor ng naturang panukala, na ilan yung batang nahuli?
Mhm.
eighty-nine, di ba?
Mhm.
eighty-nine. Dapat ikaw, boss, Boss Senator Pangilinan, ay nagsasalita na.
Isa sa mga nagsasalita.
Mhm.
Oh, ba't ka tahimik ngayon? Dalawa kayo eh, natahimik ngayon eh.
Sino isa?
Mamaya, wala pang issue sa kanya. Mamaya ko babanggitin yun. <laughs>